Hello mga mi! Ngayon ay pupunta tayo sa bisita ng Kapitangan para saksihan ang pagpapaligo sa Poong Santo Cristo. Nakaugalian na ng mga deboto ng Poong Santo Cristo na tuwing ika-alas dose ng hating gabi ng Huwebes Santo ay pinapaliguan at binibihisan ang poon. Dinaos ito nakaraang Huwebes Santo sa pamumuno ng Kura Paroko ng Paombong. Ang pagpapaligo sa Poong Santo Cristo ay isa sa mga dahilan kung bakit kilala ang Kapitangan tuwing mahal na araw. Ang tubig na pinagliguan ng poon ay pinapaniwalaan ng mga deboto na nakapagpapagaling ng kahit anumang karamdaman, kaya kung makikita ninyo ay may mga dala-dala silang plastic bottle na paglalagyan ng langis ng poon. Ang langis ng poon ay pinapamahagi sa mga deboto na nagnanais na magkaroon nito at maiuwi sa kanilang tahanan. Isang beses lang mangyari ito sa isang taon kaya sinusulit talaga ng mga deboto ang pagkuha ng langis upang sumapat sa isang taong pangangailangan nila. Ayon nga sa kwento ng mga katandaan dito sa Kapitangan, ang Poong Santo Cristo nga daw ay mapaghimala kaya talagang tuwing mahal na araw ay dagsa ang mga deboto sa Poong Santo Cristo para mamanata. Ayon nga sa mga nakausap ko, yung iba ay higit dalawampung taon na silang namamanata. Meron namang iba na simula bata pa lamang ideboto na. Disclaimer lamang po, lahat tayo ay may kanya-kanyang paniniwala hinggil sa usaping ito. Nawa po'y igalang natin ang bawat isa sa kung anong tradisyon o paniniwala ang meron sila. Iisa ang Biblia, subalit may iba't ibang interpretasyon dito. Ang bawat interpretasyon ay pinamana sa atin ng ating mga ninuno, kaya kahit ano pa ang ating relihiyon, iisa lang ang Diyos na ating sinasamba at pinaniniwalaan. Yun lamang po. Thank you for watching!